A rising star is making waves in the Kapamilya Network. Ara Davao, daughter of showbiz royalties Jackie Lou Blanco and Ricky Davao, has officially stepped into the spotlight with her debut role in Netflix Batang Quiapo. But this is just the beginning of her journey. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Ara ang kanyang mga hangarin at pananabik para sa mga susunod na proyekto. And guess what? Handa na siyang gampanan ang mas matapang at magkakaibang mga tungkulin. Since I'm just starting, ang dami ko pang gustong i-explore. Sa Batang Quiapo, the role was more demure, so next time, gusto ko naman palaban. Ang daming endless possibilities. At isa sa mga genre na pinakanasasabik niyang subukan: Mga romantikong komedya. Gusto ni Ara na ipakita ang kanyang masaya at bubbly side, at mayroon pa siyang pangarap na leading man, walang iba kundi si Joshua Garcia. Siguro gusto ko rom-com para makita yung kalog side ko. Ngunit hindi lang iyon. Bukas din si Ara sa mga papel na puno ng aksyon at nakatutok siya sa isa pang kapamilya hit, Incognito. Kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Kaila Estrada sa cast, gustong-gusto ni Ara ang pagkakataong makasali sa serye at hamunin ang sarili sa matinding aksyon na mga eksena. Fan ako ng Incognito ngayon and friend ko si Kaila Estrada in real life. Sana kung may pagkakataon, bakit hindi? Hindi pa ako nag-action talaga. Pagdating sa love team, pinananatiling bukas ni Ara ang kanyang mga pagpipilian. Naniniwala siya na ang pinakamagandang on-screen chemistry minsan ay nagmumula sa hindi inaasahang pagpapares. Depende sa project. Hindi ako nagsasara ng anumang pinto. Minsan kasi may mga unexpected na hindi naman kayo pinpair pero nag-click. Ang kanyang oras sa Batang Quiapo ay naging isang kasiyasyang karanasan, hindi lamang dahil sa papel kundi dahil sa mga pagkakaibigan at mga mentorship na kanyang natamo habang tumatagal. Imagine, yung una kong naka-eksena sina Ma'am Charo Santos Concio na sina Tita Tessie Tomas. Super thankful ako to be learning from the best, lalo na kay Direk Coco Martin. With a legendary showbiz family, it's no surprise that Ara feels some pressure. Ngunit sa halip na hayaan siyang madaig nito, mas pinili niyang tingnan ito bilang isang kalamangan. Nandoon na yon, but hindi ka pwede mag-focus doon. Kailangan thankful ka kasi may guidance ka. Parang advantage ko iyon. Isa sa mga pinakamahalagang aral na natanggap ni Ara ay mula sa kanyang ama, si Ricky Davao, isang bagay na dala-dala niya sa bawat set. For Miss Dad, yung una is ugali. Dapat professional ka at mabait ka sa lahat. Siyempre yung technique din, pero una talaga yung good habits, like you're early on the set.
From her debut in Batang Quiapo to her dreams of rom-coms and action films, Ara Davao is definitely one to watch. Sa talento, determinasyon, at isang mahusay na support system, handa siyang gumawa ng kanyang marka sa Philippine showbiz. Excited ka na bang makita si Ara na gampanan pa ang mga role? Anong uri ng proyekto ang dapat niyang gawin sa susunod? Magkomento sa ibaba at ipaalam sa amin. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakamaliwanag na bituin sa industriya. See you sa susunod na video!